Yon mga kaantingero, no, ang ituturo naman nating orasyon ay ang orasyon ng ano, upang magkaroon ng sinag ang ating ulo at mga daliri, upang magkaroon ng kapangyarihan upang makapagpaandar ng mga orasyon. Ito pong orasyon na to ay dinadasal sa gabi bago matulog. Tatlong beses po itong dinadasal upang magkaroon po tayo ng ano, sinag ang ating ulo at mga daliri upang magkaroon ng kapangyarihan upang makapagpaandar ng mga orasyon. Ayan, ito po ay kopyahin nyo mga kaantingero, no, yung mga nag-aaral ng espiritual, gustong matuto. Ito po ay binabahagi po natin ng libre, wala po itong bayad. Sa mga gustong pumulot ng aral na ito ay kopyahin lang po ninyo. Uh, naandito pong orasyon sa kasunod na video na to.
Antingero ng Laguna, ah, yeah. Ano mang anting na kanyang dala-dala ay di kaya ninuman.